Ang lungsod ay umuunlad. Ang inyong gobyernong panglungsod ay nakatuon sa pagtiyak na ang pag-unlad ay tinanggap. Noong 2014, ang mayor at ang konseho ng lungsod ay nagtawag sa mga lider ng komunidad upang lumikha ng plano para sa Seattle na ang prioridad ay ang pang-abot kaya. Pagkalipas ng ilang buwan ng masinsinang pagtatrabaho, ang Housing Affordability Agenda o HALA ay nalikha. Ang layunin ng HALA ay bumuo ng 20,000 abot kayang mga bahay sa susunod na 10 taon. Ano ba ang HALA? Karagdagang tulong sa mga nangungupahan. Pinalakas ng lungsod ng mga batas na nagproprotekta sa mga nangungupahan sa pagtira sa mga mababang klaseng pabahay. Iniimbestigahan namin ng mga mas maraming reklamo sa mga pabahay at gumaganda na ang mga kondisyon. Ang mga nangungupahan ay hindi na nadiskrimina kung paano sila magbayad ng renta. Ngayon, kung kayo ay maghangad ng pabahay at gamitin ang numero ng Social Security, suporta ng bata, o bayad sa inyong kapansanan, hindi ito maaring gamitin ng kasero laban sa inyo at ito ay nagbukas ng mga bahay sa mas maraming tao. At ano pa ba ang HALA? Magtayo ng higit pang mga abot kayang pabahay. Sa loob ng 30 taon, ang housing levy ang naging susi sa paggawa ng mga pabahay para sa mga nangangailangan. Ang HALA ang nagtawag ng pagdoble sa pagpundo ng housing levy at sinang-ayunan ng mga botante. Mas marami pang abot kayang pabahay ang ginagawa sa ating lungsod dahil sa ganitong pamumuhunan. Sa pamamagitan ng mga bagong pagpapaunlad sa downtown, ang lungsod ay gumawa o lumikha ng mga benepisyo ng komunidad at abot kayang pabahay. Sa loob ng nakaraang 2 taon, aming ginamit ng pagsulong ng pagpapaunlad at gumawa ng mahigit na 1,500 na bagong abot kayang mga bahay.
Kinuha namin ang mga kasalukuyang programa at pinalawak ang kanilang masasakupan. Mga may limitadong renta na bahay sa mga bagong gusali ay pinapayagan lamang sa mga nakatalagang kapitbahayan noon. Bilang resulta ay ang mas maraming abot-kayang pabahay na ginagawa sa mas maraming lugar. Sa unang pagkakataon, ipinag-uutos na ang mga bagong kaunlaran ay mag-ambag ng mga abot-kayang pabahay sa buong lungsod. Ang programang ito ay magdagdag ng mga 6,000 na bagong renta at may restriksyon na bahay sa loob ng 10 taon. Ginagawa ng HALA ng ating lungsod ay abot kaya at pantay-pantay. Marami pa ang mga kinakailangang gawin pero malakas ang ating panimulan. Salamat sa inyo sa pagpapakatotoo ng HALA at inyong suporta sa paggawa ng mga abot-kayang pabahay at mas maayong pagtira sa buong lungsod.